Masayang buhay sa ating mga online subscriber at sa ating mga giliw na mga tagapagsubaybay. Nanaway nasa mabuti po kayong kalagayan at malusog na pangangatawan sa mga oras na ito. At kung ikaw ay bago pa lamang po sa aking channel, ikaw po ay aking malugod na inyayayahan. Pindutin po ang subscribe button at isali mo na rin po ang notification bell. At nang sa ganon, updated po kayo sa mga video aking i-upload. Nag-a-upload po ako ng 3 video o mas mahigit pa sa loob ng isang linggo para mabigyan ko po kayo ng kasiyahan, kaligayahan, at inspirasyon sa pang-araw-araw nating pamumuhay sa mundong ibabaw. At ngayon po mga kaibigan, isa na naman pong poetry letters ang ating pong matutunghayan na pinadala ng isa nating magiliw na tagapagpakinig, isang OFW, dyan po sa may Kingdom of Saudi Arabia. At narito ang kanyang poetry letters. Mahal naming Papa Jazz, masayang buhay po sa inyo at sa inyong mga giliw na mga tagapagsubaybay. Itago mo lamang po ako sa pangalang Shian, isang OFW dito sa Kingdom of Saudi Arabia. At ang aking poetry letters ay mayroong pamagat. Masaya akong wala ka. Masakit lang kasi nasanay akong nandyan ka. Tanggap ko naman talaga na wala na, na hindi na maibalik ang una hanggang alaala na lang ang samahan nating napakasaya. Mga puntong nilibot natin, mga lugar na iba't iba. Kakanta sa kantahang hinuhulugan ng barya, hanggang dagat na saksi kung paano tayo magmahalang dalawa.
Hindi ko ugaling maghabol. At alam mo yan. Hindi ko hahabulin ang taong hindi na ako ang kailangan. Ayoko mamilit sa isang ginoong. Binibini niya'y hindi na Rosas ang pangalan. At mas lalong hindi ko ugaling manira. Kaya palayain kita kahit ako ang masaktan. Iyan kong kinakailangan. Nakuha ko namang sumaya kahit wala ka na. Sa loob ko'y napakasikip. Subalit pilit kong huwag ipakita. Nakatayo ako at patuloy naglalakbay. Iniwan mo naman ako. Subalit ayan, akalain mo naman, tila binagyong poste na nakatayo pa rin sa daan. Matibay naman talaga ako. Dahil ako't ako lang, at ako lang naman, talagang hanggang inangkin mo akong iyo. Nasasaktan lang ako. Masakit kasi sinanay mo. Mga segundong para sa akin. Ako lang at ikaw sa mundo. Wala na. Nawala na na parang bula. Bula ng baritang ginamit ko. Oo. Mahal pa rin talaga kita. Mahal kita subalit mali na kung pairalin pa. Gusto ko pang mayakap ka, subalit iniiwasan kong makasira. Kay laki ng pagkagusto kong manatili ka ang problema. Kailangan kong humarap sa realidad na siya na ang iyong bagong kinakasama. Gusto ko pa nga sigawan ka. Ngunit hindi mo ba kasi makitang nasasaktan mo ako sa tuwing pinapakita mong iba ang iyong gusto? Nagbubulag-bulagan ka. Akala mo siguro okay lang ako dahil nakuha ko pang sumuporta.
Sige lang, ipagpatuloy mo pa. Nang sa gano'y, masagot ko pagdating ng araw ang tanong mo na tatanggapin mo pa ba ako? Sa panahong gusto kong bumalik sa iyo. Alam mo, pwedeng oo, pwedeng hindi. Uulitin ko, walang perpekto at hindi ako perpektong tao. Hindi ko masasabing sige. Subalit, hindi ko rin masasabing ayoko. Depende sa iyo at sa sitwasyon nating Ginoo. Hindi ko kasi maiiwan or hindi ko kasi maiwan ang taong bumuo sa akin. Sunod. Dahil ayoko iparamdam sa taong ito ang maiwan at iwanan dahil lang sa bumalik ang isang tulad mong minsan na akong sinaktan. Mahal kita, subalit mali, kaya maaring itigil na. Mahal kita, ngunit hanggang dito na lang talaga. Nasasaktan man ako sa ngayon, iyan ay minahal kita. Pagmamahal na walang halaga, sapagkat mas masaya ka sa kanya. At ayan po, Papa Jazz, ang aking poetry letters. At maraming salamat sa oras at pagbasa mo, na naway bigyan ka pa ng lakas para maipagpatuloy mo ang iyong mga gawain sa buhay. Ang lubos na nagmamahal at nagpapasalamat na gumagalang, Shien ng Kingdom of Saudi Arabia. At para sa iyo, Shien, maraming maraming pong salamat sa isang poetry letters na iyong pinadala sa aking YouTube channel.
na naway makapagbigay po ng inspirasyon at aral sa ating mga masugid na tagapagsubaybay. Kung kaya ikaw, aking kaibigan, ay may mga kahalintulad na ganitong mga poetry letters o kasaysayan, ay maaari mo lamang pong ipadala sa aking Facebook Messenger o hindi kaya mag-comment below. At nang sa ganon, atin pong mapagpag-uusapan. At kung ikaw ay gustong mai-shoutout at mailagay ang iyong pangalan sa aking screen, sa aking susunod na mga video, maaari lamang po kayong mag-comment below. Dahil kumukuha po ako ng 5 o mas mahigit pang commentators na mailagay sa aking screen sa sunod kong video. Hanggang dito na lamang po. At ito po ang inyong DJ Papa Jazz na lubos na nagpapasalamat at humihingi pa ng konting suporta. Na nawa hindi po kayo magsawa, ako'y inyong laging tangkilikin. Mabuhay po tayo at patnubayan nawa tayo ng Poong Maykapal.